Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito, ako po'y magtuturo ng isang orasyon. Orasyon na, na kung saan ito ay makatutulong doon sa mga taong laging nagme-message sa akin, <laughs> sa comment, sa inbox. Okay? Ano ba itong orasyon na aking ituturo, guys? Okay? Hindi po ito uh, pambuhay, ano? Hindi po ito pambuhay ng mga orasyon ang ituturo ko. Ito po ay isang orasyon na kung saan ay iyong idudugtong ito doon sa orasyon na ginagamit mo upang mapagana ang orasyon. Ano? Ito po ay makatutulong upang mapagana ang orasyon na gagamitin ninyo. Okay? So, halimbawa, may orasyon kayong gagamitin. Ano? May orasyon kayong gagamitin. Pagkatapos ng orasyon nyo, ay uusalin mo itong orasyon ito upang makatulong sa iyo na mapagana mo ang orasyon ito. Tandaan po ha, guys. Tandaan, hindi po ito uh, pangkonsagra ng orasyon. Ano po, hindi po siya pangkonsagra. Hindi po siya pambuhay ng orasyon. Ang aking itinuturo po ay dagdag lamang, pampagana lamang ng orasyon. So halimbawa, may mga nagtatanong sa akin, Mister Yoso, bakit ganun hindi po namin mapagana ang orasyon? Ano? Bakit, bakit po ganun? Parang ano, uh, hindi naman gumana yung orasyon itinuro mo. Hindi po gagana yun pag hindi niyo talaga napapagana. <laughs> Ano? Bakit hindi niyo napapagana? Bakit? Kasi may mga ano yan, may mga dahilan kung bakit hindi niyo napapagana. Halimbawa, nagdasal ka ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya, at isinunod mo yung orasyong aking itinuro at hindi mo ito napagana. Okay? Pag hindi mo ito napagana, Ibig sabihin, dapat ikaw ay magdidebosyon ng forty-nine days pag hindi mo po ito napagana. And then kapag nakapagdebosyon ka na ng forty-nine days, ano, nakapagdebosyon ka na ng forty-nine days, at hindi mo pa rin ito napagana, ibig sabihin nun, hindi ka pinagkakalooban ng Diyos ng karapatan, ng permiso na mapagana mo ang orasyon. Okay? Ganun lang po yun kasi marami po ang nagnanais na magkaroon ng kakayahan na makapagpagana ng mga orasyon. Subalit lahat sila ay nabibigo. Ano, iilan lang, iilan lang, iilan lamang po ang binibigyan ng karapatan, ng permiso na magamit ang mga buhay na salita. Kaya kung hindi po ito ipinagkakaloob sa inyo, ay huwag nyo na pong pipilitin. Ano guys? So halimbawa guys, ano, nagdasal ka ng isang Ama Namin, isang Abagi ng Maria, isang sumasampalataya, inusal mo na yung orasyon, and then sa huli, ang orasyong ituturo ko ay idudugtong mo lamang do sa hulihan. Okay guys? So maliwanag guys ha. <clears throat> So, ano ba ang orasyon na ito? Ito po ang isa sa mga orasyon pampagana ng orasyon. Bam, Baw, Bim. Okay? Bam, Baw, Bim. Okay? So ulit, kung anong kung anong orasyon ang ginamit mo, idudugtong mo lang po ito sa huli. Bam, Baw, Bim. Okay? So God bless you. Good luck. Bye.